Hello po, lunch po tayo mga kalabs. Lunch tayo sa kubo. Ito na yung niluto naming Spanish bangus. Sobrang lambot niya mga kalabs. Ayan o, ulo niya oh, lambot-lambot. Ayan o, ulo. Ang lambot ng ulo. Pati tinik. Sarap. Bless under everyone mga kalabs. Ito lang yung bonding namin ng loves. Mas gusto namin kumain dito sa labas ng bahay kaysa lumabas ng ano, mas magastos. Tapos na. Sarap. Yan ang ulo. Kakain pati tinik. Yung mata lang ang ano, medyo matigas. <laughs> Kain lahat. Sarap.
Tulog ko, wala dyan.
Ano pala? Kayo po mga kalabs, ano ulam nyo? Sabayan pa natin ng royal. Sarap. Nagkapalit.
Hindi mo sa'yo, huwag ka na kunin ng baso.
Nagkapalit tayo baso. <laughs> Eh, nakatago, di ko nakita. Nagkapalit kami ng baso. Yung <clears throat> pag inom ng soft drinks mga kalabs, minsan-minsan lang kami ng soft drinks. Once a month. Yun lang ang soft drinks namin. At minsan sa paghanda, sa mga handaan, hindi kami nainom ng soft drinks. Alam niyo naman po.
Ano oras yan?
Ano, 11:25. So, kailangan siya na. Kasi may niluluto pa kami ng second batch na bangus, mga kalab, sa pressure cooker. So, kailangan mag 2 hours siya bago siya. Itong first batch kasi niluto namin. Hindi kasi siya pwede sa pagsabay. Kasi maliit lang pressure cooker natin.
Wala na, mahal. Mga 1:25.
Alauna ng hapon. <clears throat> Bye-bye! Thank you for watching, mga kalabs.